Nasira na rin ba kayo tulad nito? Yung tipo na magtatawag ka ng tropa para hatakin ka at medyo malaki-laking gastos. Hay nako! So what's up mga kuns, panibagong vlog, panibagong gabi na naman. Ngayong gabi nga pala mga kuns, eto tinutulak tayo. Dahil alam nyo ba, nasiraan tayo ng susian. Yung tipo na ayaw nang bumukas pagka ini-start na. Buti natanggal pa natin sa pagkakalak ng manobela. Kaya ito, tumawag tayo ng responde o ng tropa. Kaya nga lang mali ata ako ng natawag. Dahil alam nyo ba mga kuns, kahit may baha, dire-diretso lang. Halos sinisigawan na kami ng mga nakakasalubong namin. At dito nga mga kuns, muntik na kaming mapara ng pulis. Dahil di nila ako tinigilan sa pagtulak. Talagang hindi natin masasabi kung ano yung problema na pwede mangyari sa motor natin. Dahil itong motor natin, iniwan lang natin saglit, ayot na paglaruan ng susian. Kaya ang nangyari, nasira na ito. Kaya tsak, palitin na naman. Buti na lang nung gabing ito, may nagtulak sa atin. Na kahit na umuulan ay matyaga tayong tinulak para lang tulungan. Hanggang sa makauwi dahil kailangan kailangan. Buti na lang sa mga oras na ito may mga handa pang tumulong. Dahil kung wala, tiyak na magtutulak tayo pauwi. Bakit naman kaya ganon yung mga tao? Yung tipo na nakaparada lang yung motor mo ay paglalaruan pa at pilit na sususian para lang mapaandar nila at para lang makuha. Pero yan mo na, part talaga yon ng pagmumotor kapag ka hindi ka maingat. Pero at least nakita mo kung sino talaga yung totoong kaibigan. Nang makauwi na tayo mga kuns, eto't okay na, play safe na lang. Dahil di ka nakakabahan, baka magloko pa. Salamat nga pala sa dalawang tropa natin, kay A J at kay Emil, na tinulak tayo para lang makauwi. Kung ako gagawa ng pagtulak na yon, tiyak na mahihirapan ako dahil mas okay sa akin yung hinahatak kaysa doon sa pagtulak. Kinabukasan mga kuns, eto't nagtawag na tayo ulit ng tutulong sa atin. Dahil sa wala tayong matawag na kulong-kulong, eto't magpapahila na lang. Kaya sobrang dami na nating naabala mula kagabi pa lang. Pero buti na lang, mababait itong mga tropa. Maya-maya pa, eto't sinusiyan na natin kaso ayaw pa rin talaga. Kahit binabara na natin ng W D forty at ng langis, ayaw pa rin talaga. Kaya wala na talaga kaming no choice kundi hilahin na. At talian gamit yung lubid na ito para lang makapunta sa pagawaan. And syempre, safe na safe yung pairings natin dyan. Shoutout nga pala sa Tito R J. Kesa matagalan pa yung kulong-kulong, edi okay na rin yung ginawa natin. Kahit malakas sa gas at malayo-layong hilahin, okay pa rin. Basta tuloy-tuloy lang hanggang makarating. Nang makarating na tayo kala Boss Benjo, eto't pinarada na natin ang ating motor. Medyo madaming ginagawa kaya tiyak na iiwan na lang natin. Kaya hanggang sa muli, motor ko, paalam! Babalikan na lang natin hanggang sa magawa na. Tiwala naman ako sa mekaniko ko kaya magiging maayos yan. Kaya tara't umuwi muna para makapagpahinga. Isang mahabang araw na naman yung mangyayari sa atin. Hay nako talaga. Katapos natin dalhin, nung hapon ito mga kuns ay kinuha na at binalikan na rin natin. Dahil minessage tayo ng gumagawa, okay na daw. Kaya ito, ang cost mode na naman tayo hanggang sa makarating. Kakahiya na talaga yung ginagawa natin. Pero okay lang yan, mga tropa naman. Nang makarating tayo dito mga kuns, eto't yung motor natin nakaparada na. Kinuha na natin at nagpaalam na rin. Mabilis, maganda at maayos talaga yung pagkakagawa. Dahil isang suksok lang, nasususian na agad. So yun lang mga kuns, share ko lang yung mga experience ko. Kaya laging tandaan, huwag tayong basta-basta magtitiwala at laging mag-ingat. Sa gumawa nito, God bless na lang sa iyo. Ingat mga kuns, bye-bye!